Hi guys! Hi mga kahuman! Wala di milingaw karon no kay niami sa ospital, nagbantay mi sa among ate. Naa nangutana mga kahuman no na ano. May nagtanong po mga kahuman nung nandun kami sa bukid. Sabi niya, saan po kayo nag-C R, ma'am? <laughs> Ikaw, Ate Ming, saan ka nag-C R, Ate Ming? Ate Ming, <laughs> ano, nagtago ka din ha? Ako po mga kahuman, yung ginawa ko po is ano, pareho po lamumo. Hukay-hukay po. Ching, ganun po. Mar- ano naman, malawak naman yung C R doon mga kahuman, kaya no worries. Kasi lahat ng area doon pwede mong gawing C R. Pero ito pong kapatid ko, nag-C R po ito isang beses. Tanungin ko siya kung saan siya nag-C R. Ate Ming, saan ka nag-C R?
Sa ano? Sapa.
Sa?
Sapa.
Sa sapa. <laughs> Sa ilog daw siya nag-C R mga kahuman. Sino kasama mo doon?
Si Jessica.
Ah, yung, yung isang babae po, yung ano, yung friend niya po mga kahuman, or yung bayaw ba? Unsa ta- tawag na sa Tagalog?
Bayo.
Bayaw po ng ano, kapatid ko mga kahuman, yung isang babae. Yun po yung kasama ng aking kapatid na nag-C R daw sila sa, saan, Ming?
Ilog.
Sa, oh, sa, sa, sa ilog daw sila nag-C R.
Sa sapa.
Ano pa? Saan pa, Ming?
Dito sa sapa lang.
Eh, yung pinuntahan yung maraming ano, kagubatan. Nag-ano kayo doon? Anong ginawa nyo doon?
Nagtapas ng
Hindi, yung ano ba? 'Di ba, yung maraming ano ba, damo? Anong ginawa nyo doon sa maraming damo? Nagtago kayo doon.
Ano?
Damo, yung mga sagbot ba?
Hmm.
Nagdagan mo dito ni Jessica. Nagunsa man mo dito ni Inday.
Nangog, ano? Sida mo.
Nang, damo.
Nag-ihi.
Oh, nag-ihi sila doon sa may ano, sa may damuhan. Ayun lang. Nag-C R po sila mga kahuman sa ilog. Kami po sa ano, hukay-hukay, charot. <laughs> Yun po yung totoo. Yun lang.